Yo, what's up mga Gar SkatePinoy, mga poser. Di ako makatulog kasi hindi natin, ano, hindi tayo nanalo sa ano, yung do a heel flip ng Blameless, no? Hindi ako makatulog. Solid naman yung heel flip natin na baklang-bakla. Check lang natin yung mga video na nanalo. Pinost na ng Blameless Skateboard kahapon yung mga nanalo ng heel flip. Check lang natin ba't di tayo nanalo, no? So, let's go! So, nagsimula kay Kyle Masula. Tangina, fifty fifty, ano ba yun? Laser. Tapos, Big Heel, oh, sa M S P. Uy, putang ina mo, revert. Si Eduardo Cabas. Front side heel sa ramp. Tindi. Eduardo Cabas going on varial heel sa big stairs sa M S P. Backside heel. Tindi naman pala eh. Eto, Loton. Tangina, laser flip sa Loton. Loton ba to? Solid, no? Steezy James, Nollie, bigger heel ba yun? Hindi, big heel. Malay ko dyan. Sa hip. Uy, tang ina mo, nag-iikot. Napakadaming heel flip. Nollie laser. Ano ba yun? Hindi ko na alam yung trick na yun na. Switch yun eh. Uy, tang ina, ang ganda nung ano niya. No? Fakey ba yun? Varial heel. Nollie, bigger heel. Bigger heel ba tawag dun? Uy, three sixty full cab. Tangina, ang daing galing na itong Stacey James. Ang daing heel flip ah. Tangina, ang ganda nung Nollie bigger. Ano ba yun? Nollie bigger heel ba yun? Uy, tang ina mo, back foot heel oh. Marjeline Didal, our best tomboy. Uy, tang ina mo. Uy, ano, heel flip. Ano tawag doon? Cancel ba? <laughs> Heel flip? Uh, back foot cancel. Ay, putang ina, solid na tong Stacey James. Ay, hindi, Ken, ano na pala, Macedo. Ken Macedo. Etong solid na idol, Dave Rivera. Para sa akin, ha, opinion ko lang number one to si Dave Rivera sa mga heel flip eh. Tayo na heel flip pinanggagrind. Ang hirap kaya pang grind ng heel flip. To kaya pang grind mo heel flip. Pang heel flip, crook, heel flip, back fifty fifty. Ang hirap kaya ano, oh, five oh. Dave Rivera number one, syempre. Para sa akin lang naman ha. Pero nanalo din siya ng board eh, no? Oh, heel flip front, heel flip one, front board solid. Ito yung heel flip crook niya solid to, di ba? Heel flip tas crook. Tana, sobrang rare nung kadalasan kasi kick flip, di ba? Pero ito heel flip back fifty fifty contrast, contrast 'yun. Nollie ba to? Nollie heel board. Angas, Dave Rivera solid. Eh no, heel flip blunt tapos shove out, tang ina mo. Heel flip front blunt tapos shove out pa, wala na. Neil John Balila, tang ina, solid tong gap na heel, ano ba yun, laser flip ba yun? Neil John Balila, sobrang solid ng mga gap using heel flip by variation.
Anthony Dorot the second from Cebu ata to, no? Solid din yung mga tricks niya, pero para sa akin, nasisimplihan ako sa mga heel flip variation niya sa mga trick niya. Ibang-iba yung ano, ibang-iba yung kombinasyon o yung paggamit ng heel flip ni Dave Rivera. Para sa akin lang naman, ano. Yung Anthony Dorot, so <laughs> Dorot, Dorot, Dorot the second, sobrang solid din ng mga heel flip tricks niya. Pero para sa akin, mas magaling yung Dave Rivera saka si Neil, si Wang Hardware. Si Neil ba yun? Neil Balila. Yung Wang, di ba sa Wang Hardware yun? Para sa akin, um, mas magaling yung kombinasyon ni Dave Rivera. So, ang top, top one ko si Dave Rivera, top two si Neil, top three ako, syempre, puking ina, baklang-baklang heel flip. Why? <laughs> Si Loisa, Cebu rin ba si Loisa? Why? Idol yun eh. <laughs> Why? <laughs> Eh no, yung Anthony Dorot, solidan din, solidan. Kaso, Dave Rivera pa din. Ang gaganda ng mga heel flip niya, heel flip combination sa kung paano niya ine-execute. Ayoko yung formang ganyan. Pero kanya-kanyang trip. Ayoko nun eh, may durag, tas nakasando. Tas George, tas ang taba mo. <laughs> De, joke lang. Kanya-kanyang trip yan, ha. Kanya-kanyang trip yan. Tangina, kung trip niya magdurag, nakasando na yung fit na fit na sando na parang pambabae, tas ang taba bonji. <laughs> Hindi. Eh, kanya-kanya yan, ha. Trip niya yun. Ako, hindi ko lang talaga trip yung mga durag-durag eh. Parang sa negro lang bagay. <laughs> Saka sa hindi mataba. Pero solid na tong Anthony Dorot, kahit medyo malusog siya, mataba siya. Ang ganda ng mga tirahan niya, yung mga heel flip niya. I mean, hindi hadlang yung bigat ng katawan niya sa mga ginagawa niya sa skateboard, no? Yung sa mga tricks niya. Kasi usually, minsan pag mataba, hindi naman nila lahat, pero minsan mataba, ano eh, bobo. <laughs> Joke lang. Jamie Poy nga, di ba? Solidan, di ba? Kaya, di ba, nakakatawa yung mga malulusog, matataba, pero putang ina, magtitirang hardcore sa skateboard. So, ayun lang, no? Hindi tayo nanalo, tang ina kasi. Ang ganda ng heel flip natin, baklang-bakla. Why? <laughs> Loisa, shoutout, idol. So, ayun lang mga poser, no? Uh, pa-contest din tayo sa SkatePinoy ng ganun. Ang pa-contest natin, ano, ano ba, mag- di ba sa kanila, do a heel flip, sa atin, ano, pinaka, ano, <laughs> uh, chat niyo yung, o comment niyo yung pinaka maitim na batok na skater, yung pinaka tropa nyo or skater na pinaka maitim yung batok. No, pipili tayo ng pinaka maitim yung batok, pinaka magandang maitim na batok. Tapos riregaluhan natin na ang premyo panghilod. <laughs> De, joke lang, yun lang mga poser. Tutulog na ako. Itong blameless na to, hindi ako pinatulog kasi ako nanalo. Congrats sa lahat ng nanalo ha. Pero sa akin, Dave Rivera, na ang ganda ng mga tricks ni Dave Rivera. Kasi Neil ng Wang Hardware. Yun lang guys, good night. Bye-bye.